Okay. Hi, good morning. Nandito ako sa palengke ng Santa Rita. Suki ko sa isda, si Joey. Mabait yan. <laughs> Hi. Hi ka, Joey. Hi.
Hello.
Tapos dito, suki ko sa ano. Hi. Ito naman, suki ko sa... Uy, vlog. Ito, suki ko maganda. Hi, tabi. Si Ria. Suki ko naman siya sa manok saka sa baboy. Ay, maganda yan, oh. <laughs> Suki ko maganda yan. <laughs> Wait lang. Dito ako sa suki ko sa gulay.
Bumibili.
Sila Leo. Ayan sila ate, oh.
Bumibili sila.
Bumibili sila. Yan, daming bumibili. Hi ka, ate. Apo. Hi, okay na? Hi, dito na ako sa frozen na suki ko. Mga tinda niya, mga frozen.